So ngayon nga mga Lodi, bibigyan ko naman po kayo ng tips kung paano yung tamang pagre-return po ng parcel sa Shopee if ever man gusto po nating i-return yung ating in-order dahil po sa iba't ibang kadahilanan, maaaring na-damage ito, maaaring hindi ito yung in-order natin, or maaaring defective ito, or maaaring kulang at marami pang dahilan. So mga Lodi, no, ito po is uh, based sa aking experience at ito po yung ginagawa ko mga Lodi, no, kung bakit ko nire-return. Kasi Uh, nung nakaraang araw mga Lodi, umorder tayo sa Shopee, yung C C T V nga mga Lodi, no, which is uh, defective siya mga Lodi, hindi gumagana yung hard drive, no. May hard drive siya na doon siya sa loob ng D V R, pero syempre ayaw ko naman pakialaman yon, ayaw kong buksan mga Lodi kasi baka mamaya magkaroon pa damage kasi hindi naman tayo marunong nun. Kaya nireturn ko na lang sa seller mga Lodi at ganito, ganito nga po yung aking ginawa mga Lodi, para if ever sa inyo man mangyari to, ay alam nyo po yung gagawin kung paano nyo po i-return sa seller yung inyong item na binili dahil po sa iba't ibang valid reason. Syempre dapat valid yung reason natin mga Lodi kung ito ay i-return natin sa seller kasi kawawa din naman si seller kung uh, hindi naman valid yung reason mo tapos i-return mo sa kanya is kawawa din naman si seller kasi gumastos na yun sa packing, maaaring sa marami, maraming ano, maraming uh, dahilan kung uh, or maraming ano pinagkakagastusan din si seller bago yan mai-ship out sa atin. Okay? So una nga mga Lodi, no, wag na wag po muna nating pipindutin yung order received sa Shopee if ever man po mga Lodi na hindi pa po natin natetest kung uh, okay talaga yung product or kung kompleto man yung product mga Lodi, no? Kasi kapag kaya na ipinindot na natin yung order received, wala na po tayong chance na ma-return refund yan mga Lodi, or uh, baka mahirapan na tayong ma-return yung item na maaaring na-receive natin mga Lodi. Kaya i-click lang natin yung order receive or i-accept lang natin yung order receive mga Lodi. If ever man, okay na sa atin yung item at wala na talaga tayong problema. So yun nga mga Lodi, no, kapag ka po dumating po sa atin yung parcel ay binibidyohan ko po yan para if ever man doon pa lang sa pag-unbox natin mga Lodi is may damage na or kulang na yung item ay pwedeng pwede na natin yung i-return kay seller, no, inform lang natin seller, ipakita natin yung video clip na kulang talaga. At yun mga Lodi, no, ay gagamitin din natin proof sa pagpi-fill up po ng form ng uh, return. Okay? Meron po tayong pipill upan na form sa pag-return. Ngayon mga Lodi, dumating naman sa akin is kompleto naman yung item. Ang problema nung uh, tinest ko na siya or ginamit ko na siya mga Lodi, no, ayaw gumana nung hard drive, which is kinausap ko nga si seller about doon. So ito po yung second step natin. Magpipill up na po tayo ng uh, return form dito kay Shopee if ever man gusto nating i-return yung parcel. Ganito lang po mga Lodi yung gagawin. So una mga Lodi, punta lang po tayo dito sa ating in-order. For example, ito, i-click lamang po natin yan. Then dito sa baba makikita natin yung return refund, i-click lamang yan. And then dito mga Lodi, ito po meron siyang uh, reason. Uh, i-click nyo lang kung ano yung reason dyan. For example, ito. And then uh, reason, uh, parcel not delivered or missing, or halimbawa kulang. Oh, so ito, confirm natin. <clears throat> And then solution, return refund. Okay?
No, bakit walang option to? Minsan uh, may ano to, may tawag dito, may option. Siguro dahil ano, dahil galing sa uh, ibang bansa, galing kasi sa China yung item, wala siguro kaya wala siyang ano, return, refund lang yung option. Minsan kasi uh, meron diyang uh, kiklik to, return refund, ta tapos refund only. Okay? So pagka may return refund, return refund yung i-click natin. Okay? And then refund amount yan, nakalagay dyan. Tapos i-click lang natin dito mga lodi yung refund, refund to, kung saan natin gustong ihulog yan mga lodi, no? Sa akin nakalagay na yung bank. Kapag ka wala kayong bank, pwede nyong i-activate yung Shopee Pay. Click nyo lang yung activate. Ayan mga lodi, no? Tapos uh, yan, i- magsasend lang ng O T P dun sa inyong number para po may activate nyo yung inyong Shopee Pay. So, hindi ko muna i-activate yung aking Shopee Pay dito. Yan, kasi may bank naman ako nakalagay. And then dito, description. Sabihin nyo kung ano yung reason kung bakit po nyo i-return. Maaaring kulang, defective, mali yung item, or uh, hindi gumagana nga, or may damage mga lodi, no? And then dito, yung proof ng photo at saka video. I-attach nyo lang dyan, okay? Then yung video, i-attach nyo lang dyan. And then kapag ka na-attach nyo na yan, no, pwede nyo na pong i-click yung submit. Ma makiklik nyo lang po yan pagka na-fill up nyo po ng kompleto. And then kapag ka na-submit nyo na po yun mga lodi, no, ay may lalabas na po sa inyo na ganito. Okay? So yan mga lodi, no, kinakailangan nyo na pong i-repack yung uh, inyong uh, uh, parcel na i-return. Pagkatapos mga lodi, no, tulad yan mga lodi sa akin, nire-repack ko yan ng maayos mga lodi. Uh, sinecure ko, uh, binidyo ko ng ano para if ever man kailanganin ay uh, meron akong proof na kompleto yung ano, yung uh, in return ko dun sa box mga lodi. Pagkatapos ay talagang pinalibutan ko siya ng bubble wrap kung paano siya dumating sa akin mga lodi, no, secure siya, dumating sa akin. Tapos uh, binubble wrap ko din siya mga lodi na makapal para mas secure kasi kawa naman si seller if ever man dumating yon sa kanila, bumalik sa kanila nang sira-sira yung item, eh, lugi na sila mga lodi, no. So ayan nga, ganyan nga yung ginawa natin mga lodi. Nilagyan pa natin siya ng fragile tape para uh, inform na uh, ano yon, maaaring may madamage doon sa parcel na yon, ano. Okay, kung kayo naman mga lodi ay wala pong uh, mga gamit na pang-pack mga lodi, no, pwede nyo pong dalhin yan diretso doon sa inyong pagre-return na, na shipping, no. For example, yung sa akin sa J N T, ayan po, dinala ko na sa J N T yung ating uh, parcel mga lodi na i-return. And then uh, yun pong pagpunta nyo, nyo, nyo po dyan sa J N T, if ever wala kayong pack, pwede po kayong magpa, mag, uh, ano dyan, uh, humingi ng assist para mai-repack po yung inyong i-return. And then mga lodi, no, papakita nyo lamang po yung uh, ano man tawag doon, thermal ba yung tawag doon or yung parang resibo mga lodi doon sa uh, nag-a-assist doon mga lodi, no. And then may bibigay po sa inyong maliit na slip, no, para yun po yung inyong slip. Then aantayin nyo na lang po mga lodi na pumasok sa inyong bank or Shopee Pay yung inyong refund. Okay, so ganun po mga lodi yung uh, tamang pagre-refund para po uh, maayos yung ating pagre-refund. At